Ayan na, naka-open na ano na ako ah. Oh, ibon ni Yoyoy.
Release na to ah. What's up mga kalapatids, for today's video, kasama tayo sa mga tropa natin kalapatids sa Team Pogi. Tapos tayo ngayon.
Dito po ang destinasyon natin sa Malagasang Road, Imus, Cavite. Loft distance ay 11 kilometers. At ito na nga po. Lumakad kami ng alas 2 ng hapon patungo sa aming destinasyon. Masarap din talaga may kasamang mga veteranong fancier na ikakwento niya ang history ng mga nadadaanan naming lugar habang kami bumabiyahe. At marami kaming natututunang bagong kaalaman hinggil sa pag-iibon. At masaya kaming nagkakwentuhan at nagtatawanan habang bumabiyahe. At sa wakas, nakarating na rin kami sa destinasyon namin.
Ayan na, naka-open na ano na ako ah. Oh, ibon ni Yoyoy.
Release na to ah.
Ibon ni Yoyoy. Ito? Ba't dito? Wala na ako.
Wala na. Air. Second batch. Labas.
Ibon ni Jason, oh, lipad.
Naiwan yung itim?
Ilan ba sa'yo, Jay? Pito yun eh. Ayun, tama.
Wala na.
<laughs> Diretso na.
Wala na. Pong, gagawin pa natin yung kulungan, Pong.
Hanggang dito na lang po mga kalapatids. At narinig nyo naman ho, gagawa pa ho kami ng loft. Papalo naman po mga kalapatids ang FB account natin at ang FB page po natin. Pati ang YouTube channel natin. Samahan nyo po kami ulit sa susunod na mga video. God bless.